Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng araw nyo. Pero bago yan, huwag mo kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Tara, manood na tayo. Parang two hundred nga ah. Ba't ngayon ko lang ito napanood? Di sana nagawa ko ito nung Pasko sa mga inaanak ko. Ayos.
Bell, jingle bell, jingle all the way. Over find rich right on just stop and say. Okay? Merry Christmas and Happy New Year to you all in the house. I, I hope you will, God will bless your family, your relatives, your neighbors, your loved ones, and I wish you all the best for everything over these years.
Mm-hmm.
God bless your happy Christmas with your Merry New Year.
Thank you.
Bye. I'm so rich.
Ganda ng message ni Kuya ah.
Mageng gang. Goodbye.
May pakindat pa. Dapat yata magaling kang mag-twerk sa laro na to eh. Nanalo ka nga sa raffle tapos bigas. Ang hirap iuwi niyan.
Lord, ang huling wish ko po ngayong twenty twenty-one ay sana kayanin ng aking atay ang lahat ng alak na aking lalaklakin sa susunod na dalawang linggo. Amen!
Oh, amen.
Amen.
<laughs>
O sa mga inaanak ko, sa ibang ninang na lang kayo muna mamasko, ha?
Hmm. Bakit naman?
Walang-wala talaga si Ninang ngayon. Kasi lahat-lahat ng meron ako, pati buong pagkatao ko, nabigay ni Ninang sa ex niya, ha? Kaya sa iba muna.
<laughs> Yun lang.
Nong, namamas ko po. Bless.
Oh, God bless you, Toy. Oh, ito, papasko.
Yun, putang ina. Nong, thank you.
Oh, wag uubusin, Toy, ha?
Uy, thank you, Nong.
Tsaka next year, wag na mauulit yung ganyan na. Wag ka nang babalik dito.
Bakit po?
Ikay bulbulin na, namamasko ka pa. Hindi ka na nahiya.
Ah, hindi wag.
Tang ina mo, ah.
Ang ina nyo. Ayop kayo.
Galit pa. Hayop na inaanak to.
Pare! Pare! O pare! Pare!
O bakit, pare?
Labas ka nga dyan. Nasaan yung inanak ko?
Ay, sa loob, tulog.
Ang tagal ko nang di nakita yung inanak ko ah. Five years na. Ito, limang libo.
Uy!
Oh. Sa susunod ah, bago magpasko, punta kayo sa amin ah. Para di ko na kayo hanapin.
Sana all ganyan ang ninong, no? Anak, si nanay muna magtatago.
Naku, scam yan. Hindi na yan babalik sa'yo, nene. Excited.
Ang tingin-tingin mo dyan?
Ano ka ba?
Pag nag-shoot to, hindi ka na magchichismis, hindi ka na mangangapit bahay, patuloy kang maglalaban ng mga damit namin.
Yan ang alam mo, puro ka
O, nag-shoot.
Yan, puro kalandian lang yung alam mo.
Pag nag-shoot to, hindi na ako maglalandi.
Ikaw, kahit mag-shoot yan, maglalandi ka pa rin.
Ingitera ka ba? Kala mo naman nung kabataan mo, di mo na naranasan yung paglalandi.
Pasaway na anak to ah.
Mas malandi ka pa sa akin.
Yun.
Ganun talaga, nasanayan natin yung pagiging malandi. Oh. Lalaki ako, pre. Ako, pag mo akong pigon, tingnan mo. Sasapukin kita, tingnan mo. Walang nanay-nanay dito sa TikTok.
Bagay.
<laughs> Joke lang. Ito naman ito, mabiro. Joke lang naman. Nam namumoro ka na, pre. Ako, mo akong pigunin, pre. Tatuan ko mukha mo.
Hampasin mo ng baso, Nay, sa mukha.
Joke lang. Di naman biro. Joke, joke lang eh.
Oy, Lord, lagi ka?
Oh, ano naman?
Ano man ka diri ka tambay?
Bawal?
Oh, sa ngalan? Kim Kim.
Kim Kim. Woo! Pasaway na G F to. Hiwalayan mo na yan.
Kuya Liam, ano dapat gawin sa babaeng tinutoyo? Lambing lang kailangan niya, kaya nga nagjowa yung mga babae para may maglambing sa kanila pag tinutoyo sila. Kasi nung wala pa silang jowa, hindi sila tinutoyo, di ba? Subukan nilang toyoin sa nanay nila. Ewan ko kung hindi baseball batin yung ulo nila. Sabihin pa sa kanila ng nanay nila, anong kaartehan yan, Angel?
Angel?
Baka tubuhin kita dyan.
Wala akong pake kung maubusan ako ng kaibigan, pero yung jowa ko, hindi pwede. Masyado siyang maraming alam.
Ano bang mga alam niya, ate?
Yung panty pala, ibalik mo, pati damit.
Akala ko magpapanty, akala ko ba lalaki ka, dapat dress?
Babae pa rin ako kahit ganito ako, nagpapanty ako.
Dala ko po yung sinabi niya na bagong panty.
Kuya, bagalan nila.
Bilisan nyo!
Sige, sigaw ko lang hiwalayan kita pagbaba natin.
Yun!
The woman was too stunned to speak.
Tahimik siya bigla eh.
Eh. Pindot natin. Ay, gago.
Lagot ka, kuya. Gutom na yung jowa mo. Kumunat na yung lechon. Kinain kasi ng alas dose. Inantay pa mag alas dose kaya kumunat.
Ay, nako.
Sana all.
Alright. Aba! Ang lupit mag-split.
Making so many fucking videos right now. What the fuck?
Muntik lang sumama yung mukha niya. Kakaibang video ito ah. Mga jeep sa Cubao Bilay.
Another day has gone.
Mga biyaheng Kogyo Cubao dyan. Meron ba mga viewers dito na taga Kogyo? Squid Game. Parang ibang Squid Game to ah. Parang gutom pa siya nung umuwi. Ayop.
Ito ang legit na pink. Ang makakapagsagot lang ng tanong na to ay yung katabi ko ngayon. Oh, baby! Totoo ba pink ba?
Black at brown.
<laughs> Kapal na mukha niya.
Black at brown.
If you put your phone right on your chest, it picks up the sound of your heartbeat.
Ba't parang nai-inlove ako?
Nakakagwapo daw pag makapal yung kilay eh. Parang di naman. Parang di naman.
Oy, oy, oy!
Parang di naman. Parang di naman. Parang di naman.
Parang gusto ko na rin mag-ahit ng kilay.
Mm, parang di naman. Kawawa yung magpapasko dyan, oh. Oo. Mm.
Sana all!
Mm.
Mapapasana all ka na lang talaga dito sa mga to eh, no?
Maraming salamat, ha.
Yes. Ayan, pasensya ka na, yan lang regalo namin, ha.
Oo.
Merry Christmas.
Putang ina mo! <laughs> Putang ina mo! Hayop ka! Hindi, kakainin ko na lang to. Putang ina ka. Kagaguhan mo talaga, putang ina mo.
<laughs>
Pa-iPhone, iPhone ka pa, putang ina mo.
Sarap eh. iPhone, isda, tsaka phone. Ayan, ayan yan, oh.
Putang ina ka. Hayop ka. Huwag mo ko kakainin yan.
iPhone isda.
Patingin nga, patingin.
Tang ina to.
Tignan mo.
Thank you, thank you pa ako. Hayop ka, putang ina ka.
<laughs> Binigay. Ayan, ganyan, binigay ni ate pa.
Pa-iPhone, iPhone pa. Putang hindi pa pinira.
Kay ate nga galing.
Gago. Gago, galing, galing pa lang ibang bansa.
Dubai. Galing Dubai yan. O, tignan mo, oh.
Putang ina niyan, mainit-init oh.
<laughs>
Putang ina mo.
Hayop ka.
Kaya, saan ba? Tita mo naman ba, ano, ano, sausawan kulang.
Na-prank na naman si tatay.
Anong kulang niyan dyan? Sausawan. Patis, tsaka sili.
Tang ina mo. Tang ina mo. Hayop ka.
Oh, thank you kay ate.
Oh, maraming salamat mo.
<laughs> Merry Christmas.
<laughs> Hayop kayo.
Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V, out!